Isa pong maganda at mapagpalang oras sa mga all at shout out ulit sa mga all. Ay nako, grabe. Ang mga politician sa atin, naturingang mga namumuno sa bansa natin, naturingang mga dapat ay nirerespeto, uno-uno mga pinagsasabi para lang uh, makakuha ng boto. Sa uh, kick-off rally ng isang uh, uh, tawag ba dyan, grupo, sinabihang uh, ang kabilang grupo daw ay uh, mga parang inutusan lang bumili ng suka.
Oh my god.
<laughs> Meron pala ganun. Yung mga abogadong tumatakbo ngayon sa pagkasenado ay mga inutusan lang pala daw yun na bumili ng suka at uh, tumakbo na ng uh, uh, pagkasenador. So diyan mo talaga makikita, no, kung sino dapat ba ang uh, ginagalang diyan sa mga uh, nakaposisyon sa gobyerno natin. Kung baga sa mga simpleng bagay lamang, sa mga lumalabas sa kanilang mga bibig, makikita mo na kung karapat-dapat ba silang botohin, di ba? Yun lang nga sa pagpapakilala ng kanilang mga kandidato ay hindi nila magawa ng maayos at uh, ang ginagawa nila ay uh, sisiraan ang mga kapwa kandidato. Talagang ano, talagang uh, sila-sila na mismo ang nag, nagkakasiraan. Kaya pagka nakaupo na sila, ay pati na ang taong bayan ay nasisira. Ang kinabukasan ng mga kababayan natin ay nasisira. Yan ang mahirap dyan, no? Kaya dyan pala makikilatis mo na eh. Karapat dapat bang botohin ang isang kumakandidato na ang gagawin ay paninira sa kapwa kandidato? Di ba? Pero kung ikaw ay ko tumatakbo na uh, sa anumang posisyon sa gobyerno, hayaan mo na lang na ang taong bayan ang magdesisyon, bobotohin ka man o hindi. Hindi mo na kailangang siraan ang kapwa mo kumakandidato uh, at uh, hanapan ng butas para masira ito. Hayaan nyo ang taong bayan at nakikilala naman ito ng mga taong bayan. Sa pananalita pa lamang nila ay masusukat na kung talagang karapat-dapat ba sila sa gobyerno natin. Karapat-dapat ba silang umupo, no? At uh, sila ba ay tutulong sa ating mga mamamayang Pilipino, sa mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong.
Dahil kung ang nakikita natin ay puro paninira, puro lang uh, uh, negatibo ang mga sinasabi para manalo, para makakuha ng boto, ay wala na. Alam na this, kumbaga. Kaya maging mapab- mapagmatyag, maging mapanuri, at uh, siguraduhin ang inyong iboboto ay konti <laughs> lang, konti lang ang gagawing kalokohan pag siya'y nakapwesto. Maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawang bawat isa. God bless everyone.